Natagpuan na lamang ang biktima ang kanyang bangkay sa Ilog Pasig dahil sa umano'y anomalya at korupsyon. Sa likod ng pamamalakad ng Reserve Officers Training Corps o R O T C ay nagbunyag sa matagal na pag-abuso na pinagdaraanan ng mga estudyante sa kanilang paaralan. Sa kanyang katapatan at tapang ay naging rason umano para siya ay paslangin ng mga walang awang salarin na ito. Ating alamin ngayon ang buong katotohanan tungkol sa pagpatay sa isang estudyanteng biktima. At kung bakit nga ba natanggal noon ang R O T C dito sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene. Paki-subscribe at mag-like na rin sa ating mga videos para sabay-sabay nating mapakinggan at mapanood araw-araw. Imbis na karangalan ang kanyang natanggap dahil sa pinakita niyang katapangan sa pagbunyag niya ng katiwalian ay kamatayan ang kanyang natanggap sa mga kamay ng mga taong ito. Si Mark Welchon Chua na labing siyam taong gulang at mechanical engineering student sa U S T nagsiwalat tungkol sa katiwalian na nangyari sa R O T C program sa kanilang university. Naipublish ito sa Varsitarian, ang school paper ng U S T noong February twenty-one, two thousand one at nilagyan ng title na Struggle Against the System. Pagkatapos noon ay sunod-sunod na ang natatanggap ni Mark Welchon Chua ng mga death threats. Noong March eighteen, two thousand one, nagbago ang lahat. May nakitang katawan na balot sa carpet na lumulutang sa Pasig River sa araw na iyon. Hindi kaagad nakilala kung sino ang biktima mula sa ilog. Dahil binalot din ng masking tape ang kanyang mukha at mga kamay ng biktima ay nakatali din. Tinanggal ng mga investigador ang tape sa kanyang mukha ay sumama rin ang mga mata nito. Ang biktima ay kinilala na si Mark Welchon Chua. Ang ibig sabihin ay hindi lamang ito katatapon ng bangkay. Nasagot ang mga katanungan ng mga nag-alala na magulang at mga kamag-anak niya kung saan na si Mark Welchon ay hindi na ito nakauwi tatlong araw na. Pero ang masaklap, wala itong buhay na matagpuan ang kanyang katawan. Ayon sa investigasyon, napag-alaman na may nakasaksi sa lahat ng pangyayari sa pagpaslang kay Mark Welchon Chua. Matapang itong humarap sa korte at nagsalita ng buong katotohanan. Ang campus journalist na si Franco Salvador Suelto ang nasabing nakasaksi at isinalaysay niya ang kanyang nakita sa araw na iyon noong March fifteen, two thousand one. Mga iba pang kaganapan na may kaugnayan sa krimen na iyon, si Franco Suelto ay third year at B S Psychology students. Nagsulat din siya para sa Varsitarian and school paper ng U S T. Nagsimula ang lahat na magdesisyon ang magkaibigan na sina Mark Chua at Romulo Yumul na mag-file ng complaint sa Department of National Defense tungkol sa naganap na korupsyon sa U S T R O T C. Ang nasubmit nilang reklamo ay nasulat din sa Varsitarian.
Ayon sa nakasulat sa school paper, ang mga kalimitang reklamo ay pinansyal, lalo na nakahalagang two hundred fifty pesos na mga army purchase na binabayaran sa enrollment pay pa lamang. Meron din na twenty pesos sa registration fee pag-umpisa ng second semester. Maliban pa sa R O T C fee na three hundred pesos. May binabayaran din mga cadet na ten pesos kada preliminary at final exams. May mga attendance card pa sila na kailangan bilhin sa unang araw nila na training na makahalagang ten pesos hanggang twenty pesos. Maliban dito, may sinali pang bribery fee na umabot sa halagang one thousand five hundred pesos. Kapalit nito ay ang pagkaka-exempt sa drill kada semester. Inimbestigahan ito ng U S T at naging dahilan para matanggal sa trabaho ang U S T R O T C Commander Major Demi Tejares. Pero maliban sa investigasyon ng U S T, nagkandak din ng sariling pagsiyasat ang Philippine National Police at may lumalabas pa ibang mga tao ang kasali sa bribery at ito ay sina Genesis Binagatan, Jeffrey Binagatan at Melchor Maliones. Dito na nakumpisa ang mga death threats kay Mark Wilson Chua. Ang bagong R O T C commander naman ay pinayuhan siya na kumuha ng security training sa Fort Bonifacio para na rin siguro sa kanyang security. Noong March fifteen, two thousand one, may kikitain siya dapat na isang ahente. Pero hindi na siya muli nakita mula ng araw na iyon. Pero ayon kay Suelto, sumali siya ng meeting kasama mga cadet officer sa U S T Department of Military Service Training sa likod mismo ng U S T Grandstand. Pagkatapos nilang mag-meeting, binabalik na siya sa office varsitarian para gawin niya ang article. Pero imbes na umalis, ay nagpunta ito sa office at ginamit ang computer doon. Habang lakad siya, paglabas doon, niya nakita si Arnulfo Aparri Junior na may kinaladkad na katawan ng suot ay engineering uniform ng U S T. Nakabalot ng tape ang mukha at mga kamay nito at paa ay nakatali sa likod. Kaya naisipan niya na si Mark Wilson Chua ang kanya nakita sa oras na iyon. Pero hindi na siya kumibo at nagpatuloy siya gumawa ng article na inutos sa kanya. Mga ilang saglit pa, dumating naman ang dalawang officer, sina Eduardo Tarbrella, Paul Tan na may dalang brown na carpet. Inilatag nila sa sahig pagkatapos ay binalot ang katawan. Nang matapos umano ginawa nila, lumapit si Michael Bon Renardo Manangbaw at tinulungan ang dalawa na dalhin ang katawan sa puting pick-up na truck. Ang tatlo rin ay umalis bandang hating gabi na. Sumunod na araw, bumalik si Suelto para gumawa muli ng article.
Makaraan ng ilang oras ay dumating naman sina Paul Joseph Tan, Eduardo Tabrilla at Michael Manangbao at niyaya siyang kumain sa labas. Di naman siya nag-isip na kahit ano at sumama siya sa tatlong officer. Normal na usapan at kinainan lamang daw at pagkatapos ay nagpunta sila sa bahay na inupahan ni Tan. Doon na nagkwento ang tatlo kung ano ang totoong tunay na nangyari. Nagsabi din ang tatlo sa problema nila kung saan itatapon ang katawan ni Mark Chua. Dahil ilang araw na nila itong tinatago. Ilang saglit pa, nagsabi daw si Tan na sumakay sila sa pick-up. Si Manangbao daw ang nag-drive ng pick-up at dumiretso sila sa Pasig River kasama nila ang bangkay na katawan ni Mark Chua. Nilapit ni Manangbao ang pick-up pagkatapos binuhat ng tatlo ang katawan ng biktima at tinapon sa Ilog Pasig. Nanahimik lamang daw si Suelto sa lahat ng oras na iyon, habang ito ay kasama nila sa pagtapon ng bangkay ng biktima. Pero bago sila umalis, nagsabi daw si Tan sa lahat na walang iba dapat nakaalam tungkol sa mga nangyaring krimen kanilang ginawa. Pero kailanman, ang katotohanan o hustisya ay hindi pwedeng itago. Nang makilala ang bangkay na natagpuan sa Ilog Pasig ay sinimulan kaagad ang mga investigasyon. Nang makuha ang mga detalye at impormasyon ay agad din nagsampa ng kaso laban sa tatlong salarin na ito, na sina Tan, Tabrilla at Manangbao. Pero habang dinidinig ang kaso, nagtago pa ang tatlong salarin. May isa pang kasali sa sinampahan na kaso at ito ay si Arnolfo Aparri Junior na sumurrender siya kaagad. Si Manila Judge Romulo Lopez ng Regional Trial Court Branch eighteen ang humawak sa kaso. Pinakinggan ng huwes ang mga testimonya sa korte, lalo na ang pinaglalaban ng depensa. Ang abogado ni Aparri ay pinagpipilitan pa rin na hindi guilty ang kaniyang kliyente. Sinabing hindi nila pinatay si Mark Welchon Chua kung hindi ay namatay habang naganap ang initiation rites ng R O T C. Subalit, ang salaysay ni Suelto at ang sitwasyon ng biktima na makita ito ay sapat na ebidensyang ito. Ayon kay Judge Lopez, ang mga pumatay kay Mark Chua ay masaya sa ginawa nila sa pagpaslang sa biktima. Ginagalak nila ang unti-unti nitong pagkamatay. Dinagdag pa ng huwes sa kanyang seventy-two pages, desisyon ang ginawa ng mga salarin, na ito ay nagpapakita lamang ng pagkasadista. Ang pagkamatay ng biktima ay hindi makatao. Ipinagpipilitan ng depensa na wala pa rin kasalanan si Aparri. Pero kasali ito sa hinatulan ni Judge Lopez na kamatayan. Ayon naman kay State Prosecutor Peter Ong na tama lang ang desisyon ng huwes. Ang sabi niya, walang awa nila pinatay ang walang kalaban-laban na biktima.
Ang desisyon ni Judge Lopez ay binase niya sa sitwasyon na mahanap si Mark Welchon Chua dahil nakabalot ang mukha at nakatali ang mga kamay at paa. Imposible na hindi pinahirapan ang biktima at hindi pinagplanuhan ang pagpatay. Ginawa ang krimen bilang ganti sa nagawang pagbunyag sa korupsyon na nagaganap sa R O T C. Pinato ang death penalty sa lahat ng mga akusado at nagpalabas na kaagad na warrant of arrest para sa tatlo pang nagtatago ng mga panahon na iyon. Ang mga magulang naman ni Mark Welchon Chua ay naiiyak sa galak dahil sa desisyon ni Judge Lopez. Hindi man nila halos matanggap na wala na ang kanilang anak na mataas pa sana mga pangarap sa buhay ay masaya na rin sila sa parusang ipinataw sa mga salarin na ito. Pero ayon sa ina ng biktima, hindi sapat na isa lamang ang maparusahan. Apat silang may kasalanan, kaya apat dapat ang parusahan ng kamatayan. Nanawagan naman ang ama ng biktima na sana ay tumulong ang mga publiko para mahanap ang mga iba pang salarin. Nagpasalamat na rin siya sa media na malaki ang naitulong para sa madali na paghahanap ng hustisya para sa kanyang anak. Kaagad inakyat sa Supreme Court ang desisyon ni Judge Lopez para ma-review. Habang si Aparri naman ay dinala sa Bilibid Prison para hintayin ang panahon na parusang kamatayan sa kanya. Dinagdag pa ng West ng desisyon para sa tatlong salarin. Pero sa oras na mahuli sila o sumurrender ang tatlo ay maging aktibo na ito. Pero matapos ang ilang taon ay naalis na ang parusang death penalty. Kaya ibinaba ang hatol kay Arnulfo Aparri sa life in prison lamang ang kaniyang parusa. Si Eduardo Aparabilla naman ay sumrender din matapos ang ilang linggo na pagtatago at nakapagsampa sa Court of Appeals. Nabigyan pa rin siya ng guilty at nagbigyan ng parusang six to fourteen years na pagkabilanggo. Sina Paul Joseph Tan at Michael Bon Manangbao ay hindi pa rin nahuhuli. May nilabas si Judge Lopez na mga warrant of arrest para sa dalawa. Sana maibigay sa biktima ang kumpletong hustisya para sa katahimikan niya at ng kaniyang pamilya. Sa ginawang kabayanihan ng biktima, maraming kumilala sa kanya sa pinakitang tapat at katapangan na si Mark Welchon Chua. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at pagsubaybay sa ating YouTube channel na Tagalog Crime Scene. At sa muli nating pagsasama at sabay-sabay panoorin ang ating mga videos. At huwag kalimutan mag-like na rin sa ating mga videos.